Bukid. Nasa Leyte.
Nahulog sa hukay. Ano yun?
Oh, medyo ano,
Meron bang mga bakal-bakal dun sa hukay? O yung bukid lang na parang kanal na?
Ano, lupa lang po, lupa.
Lupa lang.
parang lupa.
Parang hukay na lupa.
Ngayon, last year pa yon, last year. Ngayon, pina-x-ray namin, wala namang fracture pala.
Nasaan yung ano, x-ray? Kasi
Hindi ko nga pinadala eh.
Hindi namin dala.
ang kailangan dun, yung allowance naman. Ang kailangan dun, sa tuhod kasi, kailangan yan may ano, clearance.
Hindi mo ba nakita? Hindi mo ba ano?
May gap. Okay.
Oo. Titignan natin. Tulad niyan, wala naman siyang, sabi niyo, walang, oo, walang fracture, pero ito, pag nagdikit yan, ibig sabihin, meron tayong tinatawag na ano, ayun yung mga parts ng tuhod, oh.
Ba nadala? Parang meron ka bang picture?
Dapat pala dito yung parts ng tuhod, eh.
Sabi ko na nga eh, ayaw nila maniwala sa akin eh.
Yung sa tuhod eh. Pero may issue sa tuhod din, meron siyang issue ron.
Sige ka. Sa kabila naman.
Pero walang kinalaman sa baksak yun.
Ah, po.
Sa ano. Ito, sir, oh, hindi na nawala yung maga eh.
Ito po yung maga.
Eh, oo nga eh.
Hanggang ngayon, no? Oh.
Maga pa din.
Apaw na apaw, eh, oh.
Pagka napapagod, 1 year na eh.
Ilang buwan na ba siyang nalaglag?
1 year, lagpas 1 year na
Lampas 1 year na.
Tinerapy pa yan, di ba?
Oo.
Nag-therapy na rin po ako eh.
Tinerapy rin po.
Ah, po, masakit po.
Pag dinidiin mo, ay, ano ba timbang mo ngayon, idol?
Mm.
Tansya mo lang.
115 po ah.
115.
115.
Ilang taon ka na?
25 po.
Bata ka pa pala.
3 months din tinerapy pero.
3 months, tinerapy.
3 months. Kasi meron siya rito eh. Oh. Meron siyang parang pain sa mga ilalim ng daliri na ito.
Sabi mo, pag pinindot ko, sabi mo kung masakit ha. May pipindutin ako mga buto mo.
Ah. Konti. Yan po, masakit yan.
Ito.
Ah po.
Napilipit yung ano niya. Pagka ano niya. Oh. Ang laki na mamaga, oh. Itong isang daliri, oh, halika dito. Tingnan mo sa ilalim. Tingnan mo, halika pa.
Iba pa yung kulay.
Oo nga.
Tingnan mo yung tsura, oh.
Kasi parang siya may arthritis din eh. Na naapektuhan.
Tingnan mo, tingnan mo. Ito yung bihirang manotice siya. Ay, siyempre pagka ikaw hindi ka marunong magkakakalkal ng ano.
Oo nga, malaki.
Ito, namamaga, ang laki, oh. Kaya hindi siya makalakad. Tingnan mo, ito, ang nipis. Ang nipis. Pero ito, ayan, oh. Pag ginayan, oh.
Ah.
Sakit.
Ah po, masakit.
Dito.
Meron po.
Ito. Ayan yung marker, Roy. Para babalikan natin. Isang taon na mahigit.
Oo.
Grabe ang tapilok to. Tapos mag-therapy ka pang 3 months.
Oo.
Kawawa ka naman.
Kailan lang yung therapy niya, di ba?
Ay, nabangga ako ito.
Ito.
Sorry, so kailan lang yung therapy niya, di ba?
Ito.
Mga 3 months ago.
Ulit ha.
Ayan, masakit.
Sakto. Ayan ha.
Hanggang dito po yung dito niya. Masakit po.
Yung ganito dito.
Taas po konti. Dito po banda.
Dito.
Ito.
Dito.
Yan, yan.
Ulit.
Yan po.
Sakto. Okay. Dito sa gitna.
Konti lang po.
Maliit lang. Dito.
Opo, masakit.
Masakit to. Ulit.
Yan, yan.
Masakit.
Kain mo.
Dito.
Wala po, wala.
Dito.
Wala naman po.
Dito.
Wala naman.
Sa ibabaw.
Yan, masakit.
Ulit.
Ayun, yan.
Dito.
Wala naman po.
Ay, wala yan. Ito lang oh.
Nasanay na.
Yan.
Dito.
Opo, masakit.
Daming masakit pala sa paa mo. Paano ka makaka-recover? Tinerapy ka pa niyan. Isang taon kang nire. Sus, 3 buwan kang tinerapy. Sino Hey! Tinerapy ka pa. Anong therapy yung ginawa sa'yo?
Iba-iba po yun hanggang sa nag-shockwave pa po ako eh.
Sina-shockwave pa yan. Tapos, kuryente.
Ito, isang shockwave lang.
<laughs>
Relax lang ha.
Bigay mo lang na.
Easy mo lang.
Okay, Dave? <laughs> Sigaw, sigaw ka na lang kung meron.
Kaya yan, mamaya sisingaw yung mga pain yan. Okay, ito yung ano. Daming marker, hindi naman mabubura yan eh. Grabe.
Picture mo kayo.
Baka naman may ano, may fracture na to kaya umabot ng ano.
Wala na.
Wala naman.
Wala.
Kasi bakit siya iti-therapy ng 3 buwan kung...
Kami lang po, nagkusa lang nun.
Sabi po nung
Kasi,
Kasi covered na insurance niya eh.
rheumatologist, perfect naman daw po yung buto eh.
Oo.
O yun pala eh. So anong damage kung tatagal pa ng isang taon?
Siguro, parang trauma.
Kung perfect naman.
Parang may trauma siguro.
Ang trauma, 1 week lang yan.
Dapat.
Yung pinaka-trauma kung ano naman hindi na dislocate. Ano lang yun? Konting rest lang yun. Pag yung mga trauma-trauma na ano, hindi siya.
ika-ika siya, di ba?
Noon, ikay siya noon eh.
Ika-ika yan eh, nung bago nag-therapy.
Ngayon, ang problema yung paglakad niya, dati ganito. Naging ganun.
Kasi nga masakit eh. Pag dinidiin niya, masakit.
Inaalalayan niya.
Oo, hinihili.
Oo.
Naalalayan niya. Yan, hindi naman nabubura eh.
Oo. Sarap, Dave.
Wala naman din nakakatagal ng lakad, ano, yung kamay kaya niya.
Parang wala na yan.
Isa.
Ano ah.
Ah, wala na.
Dalawa.
May konting-konti na.
Konting-konti.
Ayun, parang wala na po.
Tatlo, tatlo't kalahati. <laughs> Ito.
Galing, galing.
Ayun, oo nga, wala na po.
Apat, kalahati. Ito.
Hindi nagugulat siya, ba't nawala na kasi?
Ayan, makikita mo naman, may marker. Makikita mo, lubog yung daliri ko.
Oo nga.
Oo, po, wala na.
1, 2, 3. Ito may kalahati.
Oo.
Eh, di haplusin pa natin ang pagmamahal. <laughs>
Salamat.
Ah.
Tagal niya nang intayan.
Kanina, pag ginaganyan natin, di ba, alam niya naman.
Oo, so,
Lalo ito yung masakit yung dalawa kanina.
oo nga eh. Oo.
Napapa, ano siya eh.
Pati po yung likod nung dito sa ankle po. Yun po yung parang may maga po.
Ito sa Achilles.
Ito po, yung dito.
Ayan, sa kanan, sa kaliwa.
Hindi, diyan parte.
Hindi po, yung dyan po na.
Dito, ito.
Oh, yan po.
Oo, yan yun.
Yan po yung parang maga pa dyan.
Hindi, talagang sisingaw yung pamamaga dyan kasi nilalakad mo ng ano eh. Pero ngayon, nakawala na.
Mm.
Nawala na nga yung minarkera natin eh. Ang daming may marker na nawala oh.
Oh.
Ito lang, kalahati na natira oh. Pero yan, ibig sabihin yan, pag napahinga na,
Gradual na yan.
wala na. Mag-ano na yun, magsusubside na yung ano nun. Kasi, nag-ano na eh, kumbaga, sumakto na yung buto eh. Hindi kasi nakikita yung mga mild dislocation sa paa.
Oo.
Hindi nakikita yan. Ang daming buto niya, no? Pag in-x-ray yan, hindi agad kayang ano yun.
Hindi detalyado, ano?
Marami nang pumunta niyan dito. Perfect, pero katulad mo, perfect yung buto. Perfect yung sa mga dislocation. Pero, isang taon ka na nagdurusa.
May pain.
Di ba?
Ayun, wala na.
Kanina, di ba, pag pinindot dito, ayan, oh.
Oo po. Hindi.
Oh.
May konting-konti na.
May konti.
Walang konting-konti pag yun yung sinasabing healing process.
Oo, ngalay na lang yan.
3 to 4 days, wash out. Baka nga dalawang araw lang eh. Subukan mo i-walk.
Ayos.
Walk ka.
Wag nung pag ganun na nakaya. Magtsinelas ka.
Normal, no, normal walk.
Madulas ka.
Normal walk.
Hindi.
Konti na lang po dito, yung dito. Eto may konti pa po pala pag nilalakad.
Yan na lang konti.
Oo.
Pero yung ibang pain wala na halos.
Ayun, dito wala na. Ayun.
Oh.
Nakakatawa na.
Idol, yan yung sinabi mo, konti. Alam mo na yun, ano na yun, eh, pinaka rest na lang.
Ah.
Yung baga, pinaka trauma niya.
Mm.
Ikib ka nga, anak.
Ah.
Tama.
Sa tagal kasi ng panahon na nakadislocate siya, isang taon.
Nababad yan.
Ikib mo nga, anak. Kaya na.
Mm.
Kaya na.
Mas kaya mo na ngayon.
Oo, mas
Ano na eh, ang bigat pa naman ni Idol, 100 na higit.
<laughs> Oo po, ay.
Ayos na yan. Hindi, ano, rest mo lang.
Itong tuhod mo naman, walang kinalaman sa laglag.
Opo, wala.
Ngayon, anong dahilan?
Bigla na lang po yung sumakit nung ano po eh. Napunta kami Intramuros, may tunnel po. Parang pagyuko, napuwersa po
Pagyuko niya.
Bumigay yung tuhod mo.
ata.
Di siguro sa ano niya, sa weight niya.
Sa bigat. Apo.
Sa weight niya, yung parang pag ganun, isa lang na itukod niya, parang pag ganun niya.
Hindi na po bumalik.
Maling galaw ng bigat niya eh.
Meron kasi tayong tinatawag na meniscus sa gitna ng tuhod. Baka gumanon. May tumunog ba, idol?
Wala naman po.
Wala, umusog lang.
Ah. Masakit po yun sa ano.
Sa mata.
Ito po.
Dito sa ibabaw.
Apo, dito.
Pahingang marker, Roy.
Galing ah.
Doon pa lang, isang pasada. Pag ginanyan, idol, masakit.
Ayan. Apo, masakit.
Ulit, ha.
Apo.
Sakto yan, ha. Yung inekis. Ay, isa lang. Isang ekis lang. Ganun din yan.
Sa iba na kula.
Ganun. Ganun lang naman po.
Yun na mismo yung sentro.
Yun yung pinakamasakit.
Relax lang.
Bigay mo lang, Dave. Dave. Bigay mo lang.
Okay, Roy. Haplos lang ng pagmamahal ng pau yan, idol. Tanggal yan.
Touch therapy yan.
Ah, wala.
Ha?
Parang wala na nga.
Parang wala na naman.
<laughs>
<laughs> Di maganda.
Niloloko mo yata kami. <laughs>
Ayan ha, oh, tignan nyo naman, binabalikan natin, iniikisa natin, oh.
Mm.
Baon na baon yan. <laughs> Oh, tignan nyo.
Kaya?
Wala.
Wala, salamat.
Wala. O, di, lakad. Wala na pala eh.
May antik na.
Payapa na kami na makakauwi.
May gusto kong bilhin yung papel eh.
<laughs> Wala itong kapangyarihan.
Hindi, joke lang. <laughs>
Apo, tama. Wala na.
Ayun na.
Apo, salamat.
Sige, salamat din sa pagtitiwala.
Salamat, hindi na sayang hintay namin.
Inaano pa namin.